Maraming salamat.
Ano pong ibig sabihin nitong uh, na, na research nyo na nadaanan, nahagip ng inyong uh, survey na six out of ten na Pilipino pabor sa aksyon ng Marcos admin regarding sa issue sa W P S? Ano po yon? Uh, aksyon ito mga note verbale, ito mga diplomatic protest, or mas gusto nila mas malakas-lakas pa na aksyon, uh, Prof?
Ah, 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 okay, so uh, may nilabas kami bagong pag-aaral.
Opo.
Uh, ngayong, uh, ngayong umaga lang, binigyan namin ng kopya ko yo at exclusive dito sa ating uh, uh, show na to, ang uh, paglabas namin ng bagong datos na bukod sa sinusuportahan ng mayorya ng Pilipino ang mga ang pagtugon ng ating gobyerno sa alitan sa West Philippine Sea, ay uh, may pangalawa tayong probe na nagtatanong sa mga, sa mga ating mga kababayan, ano yung uh, prioridad na response ho na dapat o epektibong mga response na dapat bigyan ng prioridad ng ating administrasyon sa pagtugon nila sa alitan sa West Philippine Sea.
Hmm. Opo. Aha. Hmm. Oh. Mm. Mm. Oh.
Number one, seventy-two percent. Ang number one na sinasabi ng mga ating mga kababayan ay yung uh, pag-assert ng ating territorial rights through military action.
Oh.
seventy-two percent na po siya. Dati ho, sixty-five yan, tumaas na po. Siguro ho, dahil sa tension dyan sa lugar na yan, tuma- nag-iba na ho perception ng ating mga kababayan tungkol sa issue.
Mm. Mm.
Hindi na diplomasya ang gusto lang nila. Gusto nila, meron na tayong assertion using military action. Kami yung military action dun sa survey as expanded naval and troop presence sa West Philippine Sea. So, sinusuportahan.
Ating uh, troop at uh, or mga foreign troops kasi we don't have enough, uh, Professor.
Hindi, hindi, hindi ho. Uh, hindi ho, yung atin natin hong uh, sandata, sa ano,
Hmm.
Okay.
ating hong armed forces. So, ang naval, Philippine Naval Patrol and Troop Presence dapat daw expand.
Oo. Oo.
Ayon sa ating mga kababayan, seventy-two percent po ang, nagsub- ang nagsasabi, yan ang dapat bigyan ng prioridad. Pangalawa ho, ang pag-assert ng ating territorial rights through diplomacy, seventy percent yun.
Mm.
Pangatlo ho is to modernize and strengthen the Philippines Armed Forces to protect our country's territory, sixty-six percent yun.
Ayun.
Yung ba sinasabi yung joint maritime patrol and exercises with allied countries, forty-two percent yun. Nasa number four po yun. So, yan po yung uh, survey, nagsasabi na unang-una, sinusuportahan yung response ng at o yung pagtugon ng ating gobyerno sa alitan sa West Philippine Sea.
Hmm.
Pangalawa, sinasabi ng mga kababayan natin, ito na ho dapat nating mga hakbang.
So, are you saying, Prof, na, na isalang-alang ba ng mga na-survey ninyo na baka magkaroon ng standoff? Ito po yung iniiwasan ng gobyerno po natin eh. Uh, have they been informed na there will there might be a standoff?
Kaya yun ho talaga, yun ho talaga ang ano. Ayun ho, eh, syempre ho, ang ating mga kababayan, uh, pinapakita lang namin sa survey nito every quarter to for the last four quarters.
Ah, oo.
Minimeasure namin kung nag, uh, bago ho ang perception ng mga ating kababayan. Ang laging nangunguna dyan, diplomasya, seventy
Hmm.
Oo.
percent yan last uh, quarter. Hanggang ngayon, seventy percent, ang tumaas ho yung ating uh, pagtugon na dapat i-assert natin ang rights natin sa area using uh, or ex- by expanding yung naval uh, patrols at saka yung troop presence.
Hmm.
Yun lang lang yan naman ang bago dito sa survey result na to.
Hmm.